Hi guys, kasama kasi kami sa field trip kasi wala kaming pambayad.
Ito kami sa field trip. Wala kaming pambayad.
Hingi kami kay Kuya yan, oh, may regalo na kami.
Regalo kami sapatos. Maganda to ha.
Tawagin natin si Kuya.
Kuya!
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 Naman, bakit na naman?
Regalo namin sa'yo.
Pahingin mo pambayad sa field trip.
Ano? Ano?
Ito na regalo sa amin.
Regalo namin sa'yo. Pahingin pambayad ng field trip.
Regalo, Aling Maliit? Sakmo?
Oo.
Anong regalo? Akin tong sapatos. Anong regalo, regalo kayo dyan? Akin to, oh. Ito, oh. Yan, oh. Akin to. Guys, papakita ko sa inyo, guys.
Ay, pa, pahingi kami pambili.
Guys, sasama ba natin sila sa field trip, guys, o hindi
Ay, pambili.
Pahingi kami sasama sa field trip.
na? Kasama ba natin sa field trip, guys, o hindi na? Mag-comment nga kayo. Wait lang!
Sasama na.
Sasama, sasama guys.
I-review natin tong sapatos, guys. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Guys, ang tawag nga pala dito ay the new comfortable trendy shoe. Grabe, sobrang ganda ng sapatos na to, oh. Bagay na bagay dun sa mahilig sa sports. Tingnan nyo, breathable siya. Makakahinga talaga yung paa mo dito, oh, kasi may butas-butas siya na maliliit. Ang maganda dito, guys, hindi na kayo magsisintas kasi na-adjust na lang siya dito, oh. I-adjust mo lang siya dyan, oh, oh, diba? Oh, ganyan lang. Napakadali lang, diba? Sobrang ganda pa. Ang maganda din dito, sobrang lambot sa paa. Grabe. Yung sa halagang four hundred sixty-nine, guys, may ganito ka ng sobrang gandang sapatos. Kaya ano pang inaantay nyo, guys?
Kuya, pahingi babayad sa field trip.
Oo nga, pahingin pambayad.
Sa field trip. Wait lang. Pag marami nag-check out ng sapatos na to, kasi sobrang ganda naman. Check out na, guys! Ang ganda.
Ang init naman, buti may mini pan kami.
Oo nga, at maganda pa.
Mas maganda yung akin.
Ay, mas maganda yung kay Hana, oh.
Ah, amin dalawa.
Tingnan ninyo, may lace pa yung akin at inyo wala.
Ano naman, maganda naman tong amin at malakas humangin.
Tingnan ninyo, may stand pa.
Feeling ko talaga mas maganda yung kay Hana. Kasi ito ay Amaya Tech, oh.
Wala kaming pake, mas maganda pa rin ang mini pan.
Grabe ang lakas ng hangin ng kay Hana, ha.
Okay lang.
Okay lang.
Siguro kung bibili ako ng mini fan, eto yung bibilihin ko, guys. Kasi bukod sa maganda, ang lakas pang humangin tapos matagal pang malobat.
Kaya guys, piliin niyo yung akin, nasa yellow basket lang.
Ah, <laughs> guys, check out na! Ma, ano na naman yan?
Ano? Aba, nakaabot ako ng buy one take one na sopa.
Sofa yan?
Oo, maganda.
We?
Tamo. Ay, nabili kong eight hundred thirty-nine lamang. Buy one take one.
Buy one, take one? eight hundred thirteen, ang ganda ng kulay.
Oo.
Wait lang.
Maganda ng kulay.
Sofa daw to, guys. Oh, sofa. Go, ma, buksin, please. Tagal naman. <laughs> Guys, tingnan nyo, oh, sobrang ganda. Tapos sa loob, pwede pa siyang lagyan ng mga damit. Tapos mga abubot sa bahay, guys, yung mga kalat-kalat sa mga sahig-sahig, mga laruan.
Mm-mm.
Try natin maglagay, bilis. O, di ba guys, kasyang-kasya ang mga kumot. Tapos mga damit, o yan, di ba?
Kahit mga damit o
Ang maganda dito, guys, hindi na kalat-kalat ang mga damit nyo sa inyo. O, di ba guys, kasyang-kasya ang lima hanggang anim na tao dito.
Ang tibay pa at ang ganda.
Oo nga.
Di ba guys? Kaya mag-check out na rin kayo nito, sobrang ganda, oo.
<laughs>
Kaya bumili na din kayo ng sopa.
Guys, problema nyo rin ga na nakakalimutan nyo kung saan nailagay ang mga garna yung mga condiments nyo, lalo na kapag nagluluto, ay nakakainis naman talaga eh. Kasi pag hahanapin ay hindi agad mahanap eh. Kaya guys, may solusyon tayo dyan. Are, oh, tingnan ninyo. Are guys, oh, lagayan na ng mga condiments ninyo. May white sugar, dito na lang ilagay. Oh, plus, ang ganda rin ng takip niya kasi may kasamang ganito. Ang cute. Meron din siya guys dito nalagyan ng salt, pepper powder, M S G, edible oil, vinegar, and soy sauce. Eh, ito pa. Kahit ano pwedeng ilagay din eh. Siyempre din rin. Depende sa inyong mga kagustuhan diyan. O, diba guys? Napakaganda ng ating mga lalagyan. Ayan, di na maghahanap pag magluluto. Napakadali na. Lahat ng nakikita nyo din eh guys, aring hawak ko ay five hundred nineteen lang. Oh, maniniwala ka doon ay kaganda nire. Kaya mag-check out ka na at ako'y magluluto pa. <laughs> Guys, alam niyo naman na mahilig ako sa oversize, diba? Ayan, kaya umorder ako nito para mukha tayong anyong. Mamaya, ipapakita ko sa inyo, tatry ko lang. Hala! Hala, mukhang inosente. Para lalo akong bata din tingnan ni Ay, sanda. Oh.
Ganda, mukha ka na dyang Koreana.
An hi!
<laughs> Ano bang tawag dyan? Ano bang tawag dyan?
<laughs> Ano ay red na Korean shirt. one ninety-two.
Wow, one ninety-two lang yan?
one ninety-two. Ang ganda ng tela, be. May tawag dito tela eh, yung mga klasiko, parang, basta box-box ang tawag doon.
Ang kapal. Ang ganda, ang ganda.
Basta may tawag doon na tela.
Oo, ganon yung tela niya. Ang ganda.
Sabi niya, ang ganda nga daw.
Talikod, talikod.
Ganda daw ng garning tela.
Ah, ah, oh.
Saba, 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 saba.
Alam mo, yung, yung tela niyan, hindi, parang hindi siya nagaan, himulmulin, ganon, di ba?
Oo, hindi nga.
So, ang ganda.
Kakapal.
Mm, cute.
Ayos. one ninety-two, galing na ang quality. Ay, kaganda eh, oh. Ang maganda rin din eh, pwede sa babae at pwede sa lalaki. Kasi nga pang unisex. Kaya ano pang inaantay mo ay mag-check out ka na rin. Nasa yellow basket ko lang ha. Bye! Effective po ba yan? Ay, syempre naman, be, F D A approved pa. Kaya samahan niyo ako mag-toothbrush. Oh. Guys, totoong balita. Effective talaga itong Scuban toothpaste. Maniniwala ka ga na sa one hundred fifty-nine pesos mo ay may dalawa ng toothpaste plus apat na mouthwash at isang toothbrush. Guys, napanood nyo naman sa isang video ko kung ano ang mga benefits nitong Scuban toothpaste na to. At pwede sa four years old pataas. Kaya i-check out nyo na rin, nasa yellow basket ko lang.
<laughs>
Kuya! Oh, may dumating ka na naman parcel.
Lakas naman ni Aling Maliit at Sakmo. <laughs>
Oh, bigat na bigat.
Ay, dami, dami, dami. Ah, ah, ah. <laughs> Bilis na baka ari ano, tablet ni Aling Maliit. Tablet na malaki.
Oh, laki laki.
<laughs> Mabigat ga? <laughs> Tara, buksan na natin. Let's go!
Go! Bigat!
Ano na naman to, guys?
Ano kaya yan?
Ay, alam ko na guys, oh.
Sopa na naman.
Sofa. Sofa siya guys, sofa. Tingnan nyo kung gaano kalaki, grabe. Oh. Oh.
Ano naman?
Oh, grabe.
Ay, kagaya na rin.
Oo, oh, ibang kulay lang. Kulay ano? Kulay brown siya guys.
Brown.
Guys, tingnan nyo naman kung gaano kalaki guys. Wait. Oh, di ba? Dalawa yung pakinabang nito guys. Pwede kang maglagay ng mga maliliit na bagay na kakalat sa inyo. Tapos, pwede siyang maging... Oh, tingnan nyo oh.
Higaan.
Pwede siyang maging sofa. Kapag may mga bisita kayo, oo. Ang ganda, grabe. Ayan, ilagay na natin tong mga nakakalat dito. Yan, lagay na natin yan. Lagay na natin tong mga sapatos dito. Ito, lagay na rin natin. Diyos ko, ang kakalat. Tapos ito, yan, oh. Diba? Para yung bahay nyo, guys, mukhang malinis na. Diba? Ang ganda.
Ala, ang ganda naman ito at ang lambot.
Yan, tuwan-tuwa na naman ang dalawang bata. Oh, di ba guys? Sa gustong bumili niyan guys, four hundred twenty-nine lang. Napakamura kaya mag-check out na din kayo.
Bumili na din kayo. Oo nga, mag-check out na kayo.
Kuya!
Bakit na naman, Heart?
Walang sapatos.
Di ka binilhan kita.
Eh, bigay ko kaya na. Wala daw eh, sira na. Tigat bago pa yun nga. Bigay ko lang.
Bait mo naman.
Kaya pa yung pambili.
Ano ko pambili?
<laughs> Ako na nang bibili ng bagong sapatos.
Ito. Ito na laang.
Ano to?
Ganun din, one seventy-five pero ibang design.
Korea.
one seventy-five lang yan. Tingnan mo kung gaano kaganda.
Glossy?
Oo.
Oo, glossy nga rin ang mga bibilhin na balak.
Oh, di ba? Glossy ang sapatos niya, guys. Oh.
Ay, thank you very much. Try ko.
Ang ganda. <laughs> Ang ganda, di ba?
Ano to? thirty-six?
Ah, thirty-six. Try mo nga kung bagay sa'yo. Let's go. Try mo na.
Kasya lang pala, oh.
Oo nga, ang ganda ng sapatos ni Heart, guys.
thirty-six.
Oh, alam nyo ba, one hundred seventy-five lang yan.
one hundred seventy-five lang.
Oh, pero sa palengke, alam mo kung magkano yan?
Oo.
four hundred to seven hundred.
four hundred.
Tapos sa TikTok shop, guys, one seventy-five.
Siguro mga ano, three hundred to four hundred yan sa palengke.
Oo nga, ganun nga. one seventy-five lang yan.
Sa TikTok, one hundred.
Oo, seventy-five nga.
Ayos din. At least di ka na ano, di ka na babiyahe pa.
Pag may shipping fee, one eighty-three. Naka-free shipping kasi sila.
<laughs> Ayos din nga.
Oo.
Palengke mahal.
Guys, pag, kapag bumili kayo nito, guys, magiging one eighty-three lang. Wala pang two hundred pesos, guys. Ang ganda, diba?
Thank you very much. Okay na.
Ayan, meron ka ng sapatos. Oh, bait na bait mo kasi wag kasi masyadong mabait.
Okay lang yun. Thank you very much, Pugita. <laughs> Sa aking sapatos.
Ganda. Oh, meron ka ng sapatos, ah.
Mas gusto ko na ng glossy para ano, pag magagabukan, madali na.
Oo nga. Madaling punasan, diba?
Collab nyo po silang dalawa ni Apang. Hana, oy, i-collab daw kita.
Ah. Kaya nga ito, Gab, may binili nga akong dalawang t-shirt, oh.
Ay, dalawang t-shirt pang couple. Tingnan natin, guys. Para kay Apang daw yun. <laughs>
Ito, Gab, binili ko ay sheesh.
Oh, sheesh. Apang, sheesh daw, sheesh. Sukatin mo nga kung bagay sa'yo, Hana.
<laughs> Hindi.
Tapos yung white, kanina yung white kay Apang.
Oo.
Tapos yung black sa'yo. Oh, sukatin mo, bilis. Sukatin mo, go. <laughs>
Ito nga, oh. Ay, ang ganda, oh. Sheesh!
Sana all may ka-couple shirt. Guys, gusto niyo ba itong mapunta kay Apang, itong t-shirt na sheesh? Ayan, sana all. O, diba guys, sobrang ganda ng damit na sheesh. Kaya sa gustong bumili guys, bumili na rin kayo at nasa...
Yellow basket!
<laughs> Cute.